Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Ama at apat nitong anak arestado matapos mahulihan ng 7 kilo ng shabu sa Bulacan.
Iligal na LPG refilling plant sa Caloocan nilusob ng CIDG, 25 million pesos na halaga ng mga ebidensya kumpiskado.
Mga kandidato ng Datu Blah Sinsuat sa Maguindanao del Norte, isinuko ang apat na loose firearms.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nahuli ng otoridad sa Bulacan ang 7 kilo ng ilegal na droga na nakatago sa 7 foil packs at may Chinese label na freeso-dried durian. Ayon sa statement ng Bulacan Police Provincial Office, sa isang joint buy-bust operation ng PDEA at PNP, naaresto ang limang individual sa Maunlad Homes, Barangay Tikay, Malolos City noong Pebrero 15 na nahulihan ng 7 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 8.5 million pesos. Isang linggong tiniktikan ng otoridad ang mga suspek na magkakapamilya bago inaresto ang mga ito. Kabilang sa mga arestado ang amang si alias Kaloy, 41 anyos, at apat nitong anak na nasa kustodiya na ng PDEA para sa documentation upang masampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Nilusob ng mga ahente ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang iligal na Liquefied Petroleum Gas o LPG refilling plant sa Barangay 163, Quiteria, Caloocan City kamakailan at tinatayang 25 million pesos na halaga ng ebidensya ang kumpiskado. Ayon kay PNP CIDG Director Major General Nicolas D. Torre III, walong empleyado ng Pyro LPG Corporation ang arestado matapos maaktuhang iligal na nire-refill at kino-cross-fill ang mga LPG cylinder ng Petron Gasul at Fiesta Gas. Nasamsam sa operasyon ng iba't ibang kagamitan sa gas refilling, dalawang refilling pumps, isang compressor, dose-dose ng LPG tanks at tatlong sasakyan. Ang mga inarestong empleyado ay sasampahan ng kasong paglabag sa RA 11592 o LPG Industry Regulation Act, RA 8293 o Intellectual Property Code of the Philippines at PD 1865. Patuloy naman ang paghahanap sa limang opisyal ng kumpanya.
Isinuko ng mga kandidato ng Datu Blah Sinsuat, Maguindanao del Norte ang apat na loose firearms noong Sabado. Sa isinagawang Political Candidates Forum ng Armed Forces of the Philippines o AFP at Philippine National Police o PNP, katuwang ang COMELEC sa Cotabato City, dumalo ang mga lokal na kandidato ng mga partidong UBJP at Al-Ittihad BGC. Kasabay nilang itinurn over ang mga pag-aari nilang armas bilang suporta sa Small Arms and Light Weapons o SALW program ng gobyerno.
Tiniyak naman ng mga kandidato mula sa magkabilang partido ang pakikiisa nito sa mapayapa at ligtas na halalan. Binigyang diin din ni 1st Marine Brigade Commander Brigadier General Romulo Quemado II na nagsisimula sa moral candidacy ang pagkakaroon ng moral governance.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.